Hello guys, so good afternoon. Ito, meron tayo ditong Asus laptop. This is ASUS K four two J series. So yung problema ng laptop na to, minsan may display, minsan wala. Ano po? So kailangan muna painitin yung laptop. Siguro mga two to three times, power on and power off, power on and power off. Then makaka-display siya. Then yun, uh, may maraming pagkakataon na hindi na talaga nagdi-display. Pero pag kinonek mo naman siya sa external monitor, so mayroon naman. Ano? So yung pinakang problem nito is yung ating graphics I C. Ito. Ito yung graphics I C niya. So totally, uh, in my part, hindi ko siya mabungkal or mapalitan. Hindi ko din alam kung, kung uh, saan ako kukuha ng pamalit. Ano? So ito yung pinaka main problem niyan. Kaya I came into solution na palitan na lang yung kanyang board. Nag-order tayo ng bagong board. Ito yung bagong dumating. So ito, nahirapan pa tayo kasi dumating pa doon, uh, nasa Sipocot Hub na to ng Shopee, uh, Shopee Express, ano, so nung twenty-seven pa. Tama ba? Uh, twenty-nine, yung twenty-nine pa, twenty-nine pa to eh. So ngayon is November one, matagal na yung rider kasi nawala or uh, may problema daw yung kanyang motor, kaya ano, ginawa natin, pumunta na lang tayo Sipocot. Then medyo ang pangit ng service ng Shopee Express nila, yung Shopee Hub Sipocot, kasi yun, napakaulan kanina, wala tayong matambayan din, nabasa tayo. Nakakotse nga tayo pero nabasa naman tayo sa labas. Kaantay, two hours tayo nagantay para makuha lang tong board na to. So yan, yun yung bad experience ko doon. Mabuti pa sa ibang mga ibang courier, halimbawa sa J N T or sa sa Ninja, kasi may upuan sila, pwedeng pumasok, pwedeng makipag-transact mismo doon sa manager. Dito sa Shopee, ano, wala, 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 wala silang ano. Kakausapin mo lang yung guard, then makikiusap ka sa guard. Ang pangit eh. Ewan, so, so doon sa mga ano, sa mga ano, uh, tawag natin dyan, kahit na si Shopee kayo, wag niyo na lang ipadala sa Shopee, ano, Shopee Express. Uh, hindi naman talaga totally express ito, ang tagal na nga nito eh. So kung hindi ko pa pinilit makuha kanila, hindi ko makukuha. So ayan. Ito na nga guys, ayan, nag-unboxing na tayo. So sana okay itong board na to. Ayan. So in order natin to via online. So I think pang-apat na beses ko ng pag-order sa shop na to. Ano? So yun lang kasi, yun lang ah, bad experience lang talaga yung sa Shopee Express sa Sipocot Hub. Wala silang receiving area or customer service doon, o wala silang ano mismo, pwedeng maupuan ni customer habang nag-aantay siya. Wala. So, basa talaga tayo. Sumakay tayo ng sasakyan natin, basa yung pantalon natin. As in, ang lakas ng ulan kanina. So, that is a very bad experience on my part. Ano? So, ito, sige. Let's proceed guys. Ito yung, ano, uh, ito galing to doon sa old O, old board. Ito yung kanyang processor. Ilalagay ko na siya dito. Yan. Right. So, okay naman yan. Compatible naman yan. Yan, ilock na natin para hindi na siya matanggal. Alright. So, ang sama ng pakiramdam ko ngayon kasi nabasa nga ako ng ulan nga kanina eh. So, parang ayaw ko na nga magtrabaho. Uh, kailangan ko lang i-check ito. Ito. So, yan. May mga nakaano siya dyan. May nakalagay dito. Yan, may nakalagay dito dyan. Matagal na din itong stock. So, uh, eleven twenty-three. Ah, twenty twenty-three. Ano ba to? Ba't eleven twenty-three ba to? eleven twenty-three, twenty twenty-three. Release? Nako. Ah, baka November eleven na sa kanila. twenty twenty-three. Alright. So, basta yun yung kanilang ano, seal. Sige. Uh, hoping na wala namang problema sana to. So, sana working siya. Ayan, ilagay na natin yung board dito. Mm-hmm. So, bago natin siya ilagay dito, kunin na natin to. Ito mismo. Then, lagay tayo ng thermal paste. So, what a bad experience kanina sa Shopee Express. Si Pocket Hub. Ano? Ang pangit talaga. Bait naman yung guard, pero ayun, ang ano lang kasi wala totally ano. Hmm. So, sana mayroon silang receiving area na pwedeng magstay doon. Then, hindi nga daw ipaprocess sana kasi C O D. Oo nga, C O D, nandun na nga tayo, pero customer tayo eh. Then, matagal na tayo nag-aantay. So, yan, sige, lagay na natin to. Alright. Paano ba to? Mm-hmm. So, kailangan ko pang tanggalin to. Ito. Kailangan ko pa palang tanggalin to. At ilalagay ko siya doon. Ang tanong, paano ba tanggalin to? Ayun. Tiinan lang natin. Yun. Yun. So, kinuha lang natin to. So, lalagay natin siya doon sa bagong board.
Ayun, naka-paste lang siya. Ito, naka-double-sided lang siya guys. Okay lang yan. So, lagay natin siya dito. Right? Yan. Yan. So, alright, ayan. Lagay na natin siya dyan. Then, ito. So, full documentation to kasi, alam niyo na, ang mahal kasi nito eh. Ang mahal na board na to. <clears throat> So, kailangan careful yung pagkakagawa natin para at least, send na lang natin, just in case may problema, send natin kay seller yung link. Kasi upload natin to sa, ano, sa YouTube. Tingnan natin kung legit ba to. Kung okay ba yung pinadala sa atin. Although, madaming beses na talaga ako totally bumili sa shop na to. Siguro pa apat na nga talaga to na board. So, syempre, tatanungin mo muna si customer kung papalitan ba ng board or ano. So, yan. So, still, still we are hoping na gumana siya. Then, magka-display. Yun yung pinakamahalaga doon. Alright. Yan, processor. I mean, ito, nilagay na natin yan dyan. Kunin natin yung RAM. Then, lagay natin yung RAM dyan. Dito, lagay natin yung RAM. Alright. Ayan. So, next move. Dito na tayo. Aha, paano na ba to? Ganito. Ayan, alright. So, lagay na natin dito. Yan. Oops, unahin natin sa likod yung kanyang, yan.
Carefully. So, let's do this carefully. So, para wala tayong ma-encounter na problema. Ayan na. Sige. Kita ba ba? Alright. Ayan. Ngayon, connected na yan. So, tingnan na natin. Sana magkaroon siya ng display. Or, sana good. Okay. Yan. Saksak natin. Alright. Eto na guys. Dito na magkakaalaman. Ito oh. Ayan oh. Nag-automatic on siya. Kasi walang battery. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Nag-automatic on siya. Ayun. Umikot na yung fan. Ayun na. Umikot na. So sana mayroong display. Ito, mga ganitong board, nag-automatic on talaga sila kapag walang battery. Po, nag-direct tayo. May problema, no display siya. Yan o, no display. No display pa din. Sige nga, power off nga natin. Yan. Oops, pag tig-ano mo, automatic go on. So, no display pa din. No display, bakit kaya? Mainit naman yung processor niya. Oh. Sige. Tanggalin natin. Palitan natin ng RAM.
Palitan natin ng ibang RAM. Yan, palitan natin ng ibang RAM. Ito, marami tayong RAM dito guys. So this is damage. Uh, ito. Try natin tong RAM na to. Yan. Okay, saksak na natin. Saksak. Wala pa din siyang display guys. Ano ba problema nito? Mm-hmm. So ayun nga guys, binaklas na nga natin yung L C D nito kanina para i-check sa ibang laptop. Working naman yung L C D. As in totally working yung L C D. Then, may problema talaga yung board na naipadala sa atin. Na? Hindi ba board yung problema? L C D ba yung problema? So, sige. Kuha tayo ng ibang L C D. Ayun guys, continue tayo. Ito. Nagpalit tayo ng L C D, which is forty pins din. Then, wala pa din siyang display. So, wala namang problema sa L C D.
Mm-hmm. Flex cable ba? Kasi imposible to eh. Imposible. Pareho ba yung problema ng board na to? Graphics ba? Kung walang problema sa L C D, kasi ito yung L C D niya. Oh. Okay naman yung L C D. Hmm. Kung walang problema yung L C D, maaari kayang coincidence may problema din yung pinadala sa ating board. Pero imposible. Imposible. Nako. Imposible to. Hmm. Wala talaga oh. Wala talaga siyang display. Sige, ulitin natin. Yan. Ulit. Ulit tayo, ulit. Umikot na, umilaw na, umilaw na. Mm-hmm. Kung hindi graphics or hindi naman L C D ang problema, kasi dalawang board na eh. I don't know, kasi stock na din tong board na to. Yung pinadalhin natin, uh, pinadala sa atin. Stock na din siya. Matagal na tong stock eh. Imposible to guys na mawalan siya ng display. Maaari kaya yung kanyang ano may problema? Flex. Itong flex cable. Sige. Alright, so yan muna. So sablay, ano sablay? Ewan ko kung may problema yung board na pinadala sa atin or may problema yung flex ng L C A ng laptop na to. Sige, double check ko muna for the part two of this video. So update ko kayo bukas. Thank you. Good morning.